Ang tradisyonal na pagtitipid ay maaaring maging isang bitag na nakilala bilang kabutihan. Sa unang sulyap, tila hindi nakakapinsala, kahit nakapuri, puri, bilang isang simbolo ng disiplina at ekonomiya. Gayunpaman, kapag tumingin tayo ng mas malalim, napagtanto namin na ang tila walang sala na ugali na ito ay maaaring isa sa mga pinakamalaking hadlang sa totoong kasaganaan. Ang bawat pera na pinananatiling may ilusyon ng pagbuo ng kayamanan sa katunayan ay maaaring magmaneho ka palayo rito. Mayroong isang lumang karunungan na naghahambing sa pera sa tubig. Kapag ang tubig ay hindi gumagalaw sa isang lalagyan, nawalan ito ng sigla, ito ay lumabo at sa kalaunan ay hindi karapat dapat para sa pagkonsumo. Ngunit kapag ito ay dumadaloy, patubig sa lupa, bumubuo ito ng buhay at kasaganaan. Ang parehong ay totoo ng pera, kapag nakatayo ito, nawawala ang potensyal nito, kapag nagpapalipat, lipat, lumilikha ito ng mga pagkakataon. Maraming mga kultura, lalo na ang tradisyon ng mga Hudyo, ay palaging nakakakita ng pagtitipid na may mga caveats. Para sa mga bata, maaari itong maging isang tool na pang-edukasyon na nagtuturo ng halaga ng pagpaplano. Gayunpaman, kapag ang isang may sapat na gulang ay lumiliko sa pagtitipid sa kanyang pangunahing pamamaraan sa pananalapi, panganib niya ang pag-stagnate ng kanyang sariling buhay. Ang pera ay hindi ginawa upang maipon ng walang layunin, ginawa itong mamuhunan, dumami at inilagay sa paggalaw. Kinumpirma ng mga modernong mananaliksik ang ideyang ito. Itinuturo ng mga may akda tulad ng Morgan Housel na ang kayamanan ay hindi sinusukat ng halaga ng nai-save na pera, ngunit ang paraan na ginagamit nito. Ang parenteng pera ay tulad ng isang binhi na inilibing sa isang dibdib, hindi ito kailanman tumubo. Ang pera sa paggalaw, maging sa pamumuhunan, edukasyon o negosyo, ay nagiging mas malaki na bumubuo ng tunay na halaga. Ang mga pagtitipid ay madalas na sumasalamin sa isang nakatagong takot, takot sa hinaharap, hindi pagkatiwalaan sa kanilang sariling mga kakayahan, ang ilusyon na ang seguridad ay nagmumula lamang sa akumulasyon. Ngunit ang tunay na seguridad ay hindi pinapanatili ang bawat sentimo, ngunit kung paano malalaman kung paano ka magtrabaho sa iyong kalamangan. Ang mga nabubuhay dahil sa takot sa paggastos o pamumuhunan ay nagtatapos sa nakulong sa isang sikat na siklo, habang ang mga natutong magdirekta sa kanilang mga mapagkukunan ay bumuo ng isang mas matatag na hinaharap. Isipin ang kwento ng isang sastre na sa loob ng maraming taon ay nagpapanatili ng mga barya sa isang garapon ng luad. Ipinagmamalaki niyang makita ang kanyang kayamanan na lumago, naniniwala na sa isang araw ang mga ekonomiya ay magpapayaman sa kanya.
Gayunpaman, habang pinapakain niya ang kanyang pagtitipid, ang iba ay namuhunan sa pag-aaral, nagbukas ng negosyo, o bumili ng mga kalakal upang magbenta. Sa paglipas ng panahon, ang iyong palayok ay puno, ngunit ang iyong buhay ay nanatiling pareho. Ang kanyang anak na lalaki, isang araw, tinanong siya, "Ama, bakit mo pinapanatili ang mga barya na ito?" Sumagot ang sastre, upang matiyak ang isang mas mahusay na hinaharap. Pagkatapos ay kinuha ng anak na lalaki ang mga barya at sinabi, "Ngunit ang perang ito ay hindi nagtuturo sa akin ng anuman, ay hindi pinapakain ang aming pamilya o bukas na mga pintuan. Ginagawang mabigat lamang ang luwad." Ang simpleng pagmamasid na ito ay nagpapakita ng isang malalim na katotohanan. Ang pera ng parada ay hindi nagtatayo ng kayamanan, lumilikha lamang ito ng ilusyon ng seguridad. Tulad ng isang gulong ng gulong na hindi spout at nawawala ang pag-andar nito, ang pera na hindi kumakalat ay nawawala ang lakas ng pagbabagong anyo nito. Ang mga modernong pilosopo at ekonomista ay nagpapatibay sa ideyang ito. Si James Clear, sa kanyang pag-aaral sa mga gawi, ay nagpapakita na ang disiplina ng pag-save ng pera ay kapaki, pakinabang lamang kung konektado ito sa isang mas malaking layunin. Kung ang layunin ay upang magdagdag lamang ng isang tumpok ng mga barya, ang ugali ay nagiging maayos. Ang higit na mahalaga ay upang linangin ang disiplina ng pag-aaral, pagbabago at paglikha ng halaga. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay nagdudulot ng isang katulad na pagtuturo, huwag ilibing ang iyong talento. Ang layunin, saved na pera ay tulad ng isang binhi na inilibing sa isang dibdib, rots ito sa halip na fruiting. Ang totoong kayamanan ay ipinanganak kapag ang pera ay nahasik sa kaalaman, mga relasyon, sa mga negosyo, at hindi kapag nakatago ito. Maraming mga tao ang ipinagmamalaki na magkaroon ng isang buong pagtitipid, ngunit patuloy na nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng pera. Hindi nila napagtanto na ang kahirapan ay nagpapatuloy ng tumpak dahil ang yaman ay namumulaklak lamang kung saan may paggalaw. Sa isang sinaunang merkado ng Jerusalem, ang kwento ng isang mangangalakal na pinanatili ang bawat barya sa isang dibdib sa ilalim ng lupa ay sinabi. Naniniwala siyang protektado siya. Ngunit nang dumating ang mga mahihirap na oras, nawala ng halaga ang kanyang mga barya at nakuha niya ang isang dibdib na puno ng walang silbi na metal. Samantala, ang iba pang mga negosyante ay namuhunan ng bahagi ng kanilang kita sa mga bagong produkto, pinag-aralan ang kanilang mga anak at tinulungan ang komunidad. Nagtrabaho ang kanyang pera na lumilikha ng mga siklo ng kasaganaan, tulad ng mga alon na bumubuo kapag ang isang bato ay itinapon sa tubig. Malinaw ang aralin, ang kayamanan ay hindi magkasing kahulugan ng akumulasyon, ngunit ng pagpaparami sa pamamagitan ng isi. Ang kilusan.
Ang pera ay tulad ng isang panauhin, kung ikinulong mo siya, nag-iwan siya ng pagkabigo, kung natanggap mo ito at idirekta ka sa isang bagay na kapaki, pakinabang, bumalik ito na sinamahan ng mas maraming mga pagkakataon. Ang mga psikolohikal na tulad ni Daniel Kahneman ay nagpapaliwanag na maraming tao ang mas gusto ang ilusyon ng kaligtasan sa totoong panganib na lumaki. Ngunit ito ay tiyak na ang paggalaw, kahit na sa mga panganib nito, nagpapalakas. Tulad ng sinabi ni Nassim Taleb, kung ano ang gumagalaw na umaangkop, ano ang nakatayo upang masira. Ang isang lumang kasanayan, tulad ng ikapu, ay naglalarawan ng prinsipyong ito. Kapag nagbabahagi ng isang bahagi ng kung ano ang mayroon ka, hindi ito nawala, ngunit nagsisimula ang isang daloy. Ang pera ay hindi na isang idolo at nagiging isang tuol. Nagpapatuloy ang kahirapan kung saan may takot, ang kasaganaan ay ipinanganak kung saan may lakas ng loob na kumalat ang pera. Tanungin ang iyong sarili, ang iyong mga ekonomiya ba ay nakatayo tulad ng isang bato o dumadaloy tulad ng isang ilog? Ang sagot ay matukoy kung nagtatayo ka ng kayamanan o pagpapakain lamang ng ilusyon ng seguridad. Sa isang maliit na nayon ng silangang Europa, itinuro ng isang lola ang kanyang mga apo ng isang simpleng aralin, ang pagtitipid ay nagsisilbi upang mapanatili ang mga barya, ngunit ang tunay na kayamanan ay ipinanganak kapag sila ay nagtatrabaho. Ipinakita niya sa mga bata ang isang butil ng trigo na nakaimbak sa isang dibdib, pagkatapos ng isang buwan, nabulok siya. Gayunpaman, kapag nakatanim, dumami ito sa dose, dose ng mga bagong butil. Ito ang talinghaga ng pera. Ang isang pagtitipid ay tulad ng isang dibdib ng butil, mayroong isang bagay sa loob, ngunit walang bago ang nilikha. Mayroon ng isang pamumuhunan sa isang negosyo, sa kaalaman o sa mga tao, ay tulad ng pagtatanim ng isang binhi, ang isang butil ay maaaring maging sampu. Ang kayamanan ay hindi nagmula sa akumulasyon, ngunit mula sa pagkamayabong. Ang pera, tulad ng mga buto, ay umiiral upang makabuo ng mga prutas, hindi mabulok sa isang saradong lalagyan. Si Carol Dweck, sa kanyang pag-aaral sa pag-iisip ng paglago, ay nagpapakita na ang mga naniniwala sa pag-unlad ay laging naghahanap ng mga paraan upang maparami ang mayroon sila. Kahit na ang mga maliliit na pamumuhunan na ginawa palagi ay maaaring maging isang pera sa isang mapagkukunan ng malaking halaga. Sinabi ng sinaunang karunungan, bigyan ang ikasampung bahagi upang ang natitirang siyam ay mapalad. Ang kahulugan ay malinaw, ang pera ay kailangang mag-ikot upang dumami. Kung ang siklo ay nagambala, namatay ang kayamanan, tulad ng butil sa dibdib. Ang kahirapan ay hindi iniwan ang mga natatakot na maghasik. Habang ang ilan ay humahawak ng kanilang mga buto ng takot, ang iba ay nag-aani na. Pagninilay, sa iyong buhay, ano ang namamayani, sterile na pagtitipid o ang mayabong na patlang kung saan maaaring lumago ang pera?
Ang iyong sagot ay magbubunyag kung ikaw ay nasa landas ng kasaganaan o pinapanatili lamang ang kahirapan sa iyong mga kamay. Sa parehong nayon, nabuhay siya ng isang babaeng nagngangalang Rachel. Itinago niya ang bawat barya sa isang lata sa ilalim ng kama, na ulitin, kailangan kong makatipid kung mas masahol pa. Ngunit ang mga bagay ay lumala lamang dahil ang kanilang pera ay hindi gumana. Hindi niya kayang bayaran ang medikal na paggamot o tulungan ang kanyang mga anak na magsimula ng isang negosyo dahil natatakot siyang palayain kahit na isang maliit na bahagi ng kanyang natipon. Iba, iba ang kumilos ng kanyang kapitbahay, namuhunan siya sa edukasyon ng kanyang anak, tumulong sa iba at muling mabuhay ang gawain ng kanyang asawa. Bagaman nagsimula sila sa parehong mga mapagkukunan, ang bahay ng kapitbahay ay umunlad habang puno si Rachel, ngunit walang laman ang kanyang buhay. Ang pangwakas na mensahe ay hindi malabo, ang kayamanan ay hindi itinayo sa kung ano ang pinananatili, ngunit sa kung ano ang pabilog. Ang pera ay enerhiya, kapag dumadaloy ito, lumilikha ito ng mas maraming enerhiya. Kapag nakatayo ito, nawawala ang kapangyarihan nito. Ang pagpipilian ay sa iyo, upang maging tulad ni Rachel, na may isang buong lata at isang walang tigil na buhay, o bilang kapitbahay nito, na naging bawat barya ng isang binhi ng kasaganaan. Ang tunay na kayamanan ay hindi kung ano ang iyong pinapanatili, ngunit kung ano ang pinagtatrabahuhan mo. Ang pera ay hindi amulet, ito ay isang tool. Kapag tinatrato natin siya bilang isang talisman, bumubuo lamang siya ng takot. Kapag ginagamit natin ito bilang isang instrumento, lumilikha ito ng kalayaan. Ang mga modernong pilosopo at nag-iisip ay malinaw na malinaw. Naalala ni Ryan Holiday, ang balakid ay ang paraan. Ang mga mapagkukunan ay dapat makahanap ng mga hamon na lumago. Ang Cal Newport, sa malalim na trabaho, ay nagsasaad, ang pansin ay isang pag-aari. Kapag pinagsama mo ito ng pera, bumubuo ito ng halaga na dumarami. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay nagsabi na, huwag itago ang ilaw sa ilalim ng bushel. Ano ang hindi dapat maitago? Magaan ang pera, dapat mong maipaliwanag ang buhay, hindi mabulok sa isang lata sa ilalim ng kama. Pagninilay, ano ang mayroon ka ngayon sa iyong mga kamay, tool o amulet? Kung ito ay isang tool, hahantong ito sa kasaganaan. Kung ito ay anting, anting, panatilihin ka sa kakulangan. Sinuri namin ang mga kwento ng sastre, mangangalakal, lola at ang Rachel. Lahat ay may isang karaniwang punto, ang pag-iimpok na tila garantiya ng hinaharap ay naging braso. Adil.
Itinuro niya na panatilihin ito, ngunit hindi dumami. Pinapakain nito ang takot, hindi ang kilusan. Ang karunungan ng mga Hudyo ay palaging nakikita na lampas, ang pera ay tulad ng tubig, butil o ilaw, dapat dumaloy, magpapalusog, mag-ilaw. Huminto ang tubig. Naka-imbak na mga spoils ng butil. Lumabas ang nakatagong ilaw. Ang parehong napupunta para sa pera. Ang mga modernong ideya ay nagbubunyi sa katotohanan na ito. Sinabi ni Morgan Housel, ang kayamanan ay pag-ugali, hindi balanse sa bangko. Nassim Taleb highlight, ang paggalaw ay nagpapalakas sa system, ang pagwawalang kilos ay sumisira sa iyo. Itinuturo ni Carol Dweck na nagsisimula ang paglago kapag pinigilan natin ang timer at nagsimulang kumilos. Ang konklusyon ay simple, ang pag-iimpok ay hindi tinanggal ang kahirapan, pinapakain ito. Ang totoong kayamanan ay ipinanganak kung saan ang pera ay nagpapalipat, lipat, sa pag-aaral, sa trabaho, pagtulong sa iba, pamumuhunan, paglikha ng halaga. Kung nais mong iwaksi ang kakulangan, itigil ang pag-idolo sa lata ng mga barya. Nagsisilbi itong turuan ang isang bata na mabilang na mabago, ngunit nakamamatay para sa mga nais ibahin ang anyo ng kanilang patutunguhan. Tandaan, ang kahirapan ay hindi kumapit sa iyong pitaka ngunit sa isip. Kung saan may ugali ng pagtatago, walang paglaki. Kung may ugali ng pagdidirekta, dumating ang kasaganaan. Mahalaga ang mga salita at kwento, ngunit nabubuhay lamang sila kapag naging aksyon sila. Kaya oras na para sa isang praktikal na plano na maaari kang magsimula ngayon. Unang hakbang, tingnan ang iyong pagtitipid. Maaari itong maging isang lata, isang pitaka o isang account kung saan pa rin ang pera. Alisin ang isang bahagi at point kung saan magsisimulang magtrabaho. Kahit na ito ay isang maliit na halaga, ang mahalaga ay paggalaw, hindi ang laki. Pangalawang hakbang, mamuhunan sa iyo. Bumili ng isang libro, gumawa ng isang mabilis na kurso, gumawa ng isang hakbang na nagpapalawak ng iyong kaalaman. Tulad ng isang binhi, ang kilos na ito ay hindi nagbubunga ng agarang bunga, ngunit binabago ang lupa ng iyong buhay. Pangatlo sa hakbang, ibahagi sa iba. Tulungan ang isang tao o isang pamayanan. Ang tradisyon ng ikapu ng Hudyo ay batay dito, ang kayamanan ay nakatira kung saan may daloy. Ang pera na ginamit para sa mabuting laging nagbabalik ay dumami. Hakbang pang apat, plano kung saan pupunta ang iyong pera sa susunod na tatlumpu araw. Huwag iwanan ito ng walang layunin. Ang bawat pera ay dapat magkaroon ng isang function, bawat tunay na isang paraan. Magagawa ito sa kalahating oras, at ito ang magiging simula ng pagbabago sa iyong tilapon.
Kahit gaano ka mayroon ngayon. Mahalaga kung paano ito pinangunahan kung ano ang mayroon ito. Ang isang maliit na halaga sa paggalaw ay lumilikha ng mga bagong katotohanan, ang isang mahusay na paghinto ay pumapatay sa pag-asa. Ang pagtitipid ay hindi isang simbolo ng disiplina. Ang tunay na disiplina ay ang pag-alam kung paano gabayan ang pera upang mabuo ang buhay. Hindi nito pinapatay ang kayamanan para sa kakulangan ng mga barya, ngunit upang itago ang mga ito sa buhay. Ang kahirapan ay hindi pinapayagan ang mga taong natatakot na bitawan. Nagpapatuloy ito kung saan pinapanatili ng mga tao ang pera na patay sa halip na hayaan itong muling ipanganak sa mga aksyon, kaalaman at tulong sa iba. Itinuturo ng sinaunang karunungan, dumating ang pagpapala kung saan may daloy. Ang pera ay dapat ilipat tulad ng tubig, magbunga tulad ng butil, maipaliwanag bilang ilaw. Pagkatapos lamang ay nagiging kayamanan. Ang mga kasalukuyang nag-iisip ay nagdaragdag, ang disiplina ay hindi naipon para sa takot, ngunit ang pag-systematizing upang lumago. Ang kahulugan ay hindi sa dami ng mga barya, ngunit kung ano ang ginagawa mo sa kanila. Ang kayamanan ay ipinanganak ng responsibilidad, atensyon at pagkilos. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina na may layunin. Ngayon ay may pagkakataon na iligtas ito. Mag-subscribe sa channel na ito at komento, ano ang nais mong ilabas mula sa iyong pagtitipid ngayon upang gumana ang iyong pera para sa iyo. Ito ang iyong unang hakbang patungo sa totoong kasaganaan.